Okay, anti-corrosion para sa ating first coating na primer. Kailangan natin ng primer na anti-corrosion para sa metal dahil ito talaga ang magandang Siyempre, natapos na nating linisan. So ang ginawa nating technique para matanggal yung kanyang mga langis ay nilapatan natin siya ng abo galing sa kalan. Yung kalan na dikahoy may mga abo, yun ang ating i-apply. Mabilis yung makaalis ng uh, langis na natitira dyan sa mga singit-singit. So <clears throat> matipid, wala tayong gastos sa krudo o gasolina. Nagliliparan ang abo, idol. Okay, anti-corrosion para sa ating metal. Before tayo mag-apply ng ating color, pwede naman nating i-direct yan. Wala nang surfacer, pero mas maganda may surfacer pa rin. Kung itim, maganda, pwede na direct, direct na agad. Okay, anti-corrosion para sa ating first coating na primer. Kailangan natin ng primer na anti-corrosion para sa metal dahil ito talaga ang magandang klase ng primer na ginagamit pagdating sa metal. Anzhal uh, Anti-Corrosion. So ang kanyang brand is Anzhal Anti-Corrosion. Meron kasing Weber, meron yung Nox. <clears throat> So ang trip ko, Anzhal, kasi subok ko na na talagang matigas. Sa Weber is ganun din naman, pero dahil ito naman ay pangilalim, gusto kong gamitin yung Anzhal. Dahil matagal ko na itong ginagamit sa truck, sa jeep, at subok ko na na talagang matibay ang kanyang anti-corrosion. Kung hindi tayo gagamit ng anti-corrosion, ang mangyayari sa ating pintura sa metal is kakalas or mabilis makakalawang. Sa ganito, hindi naman ito kinakalawang na kagaya ng kalawang ng bakal. Ito kasi ay alloy. Pero anti-corrosion kasi, ang kanyang kalawang is white and then metal. Okay, patutuyuin muna natin bago natin i-apply. Or pwede hanggang bukas dahil marami pa akong kailangan gawin. So dalawa itong aking ginagawa dito. Kagaya nito, mag-anti-corrosion din ako nito. Tayo ay mag-a-apply na ng, kung tawagin natin ay, handa, pangit naman ang liha ko. Uh, surfacer. Bago tayo mag-apply ng surfacer, kailangan uh, at least malihan natin yung alis gaspang lang. Kasi maganda naman yung pagkakabuga natin, makinis. So, kaunting galos lang. At tiyak naman nakakapit dyan yung surfacer natin dahil sa thinner na ating ginagamit at hindi naman ganun kalayo ang kaniyang pagitan. Dahil kahapon lang yung inisprayan, so lilihain pa rin natin.
Ngayon tayo ay mag-surfacer kasi ang tawag dyan sa kulay green na yan is anti-corrosion. Direct for uh, metal. Ang primer na yan nakadesign para erekta sa metal. Yung ating surfacer nakadesign para erekta sa pintura. So pag ginamit natin yung surfacer direct to metal, hindi masyadong uh, makatwiran sapagkat yun ay nakadesign para sa pintura. So ngayon tayo ay maggagamit ng surfacer. Gray dahil silver ang ating gagamitin. So surfacer, and then patutuyuin natin at least two hours. Mas maganda kung kinabukasan na tayo mag-apply niyan. Pero dahil risk ang ating uh, schedule, so two hours patuyuin natin yan, and then apply na tayo ng gray, uh, silver.
Mga kahoy doon.
Yung mga mga kahoy.
Ah, doon? Ang dami.
Oo, uling, uling. Dami. Pero sanga lang ang hiningi ko. Yung sanga mga gangga, yan, mga
Okay na. So, nag-anti-corrosion and then surfacer before ang ating silver paint na ginamit. Dumaan tayo sa tamang materyales at tamang proseso ng pag-apply ng ating primer, pondo, and then uh, color. So yung gray ay pondo para sa silver, and double purpose, surfacer, primer before ang paint. So clear coat na lang. Siyempre, top coats. Mahalaga ang time element. Then syempre dapat tama ang proseso pag sa pagmimix at sa pag-apply <clears throat> ng ating mga materyales. At importante din syempre ang brand ng ating gagamiting materyales. Dahil sa brand, ma-identify natin kung ano ang advantage at disadvantage ng mga materyales na iyan. Tapos na. So patutuyuin na lang natin para maikabit na sa makina ng ating <clears throat> ginawang Honda. So ayan, kita naman sa kanyang brand. Trademark Honda. Tamang proseso ang ating ginamit, tamang materyales. And then, time element is sinunod natin, curing time. <clears throat> So, okay na yan. Finish.